I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dahil nga sa interview na ito ng ating Belle Mariano sa isang radio station ay talagang nalaman nga natin kung ano nga bang kanta sa The Solemn ang dedicate niya para kay Donny Pangilinan. At ang unang ang sinagot ng ating Belle ay lahat nga raw ng kanta sa nasabing album na The Solemn. Pero isang kanta nga talaga ang bagay na bagay at si Donny talaga ang unang nakarinig nito. At kahit nga ang interviewer o host nga ng nasabing radio station ay kinilig nga sa sinabi ng ating Belle. At dahil nga rin dyan guys, ay talagang umani nga ito ng maraming komento sa social media. At ayon pa nga dito, from somber and solemn talks about finding peace, when you talk to him, he gives you peace. During her media interview for her concert, to dedicating Nobody Else to him. A song that talks about spending the rest of your life with someone who is irreplaceable. Kaya naman talagang umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na dahil talagang ang tambalan ng ating Donny at Belle ay hindi talaga kapalit-palit.